Si Haring David ay mas naging makapangyarihan at sa panahong umaalis ang mga hari upang makipagdigma, pinadala ni David si Joab kasama ang mga tauhan ng hari at ang buong sandatahan ng Israel. Habang nakikibaka ang hukbong Israelita upang labanan ang mga kaaway, nanatili si Haring David sa Jerusalem. Isang hapon, habang naglalakad sa bubong ng palasyo, nakita ni Haring David ang isang babae na naliligo.
Ang ganda naman ng babaeng yon. Sino kaya siya? Ikaw dyan! Alam mo ba kung sino ang babae sa ilalim ng asul na bubong na yon?
Opo, ang babae sa ilalim ng asul na bubong ay si Bathsheba, asawa ni Tenyente Uriah na kasalukuyang nasa digmaan.
Ah, ganun ba? Pumunta ka at dalhin mo ang babae sa akin ng tahimik mamayang gabi, nang walang nakakaalam.
Opo, kamahalan. Gagawin ko ang inyong utos.
Kaya't ang asawa ni Tenyente Uriah na si Bathsheba ay dinala kay Haring David na lubos na namangha sa kanyang kagandahan. Sa isang iglap, nalimutan niya ang mga utos ng Diyos at sumiping kay Bathsheba. Nagbunga ang ginawa niya, kaya't ipinaabot ni Bathsheba kay Haring David na siya ay nagdadalang tao.
Ano? Buntis si Bathsheba? Ah, hindi maganda to.
Labis na nag-aalala si Haring David dahil hindi naging ayon sa plano ang mga nangyari.
Hindi pwede to. Hindi ako pwedeng mahuli sa aking ginawa. Kailangan kong takpan at itago ang aking kasalanan.
Puno ng pagnanasa ang puso ni Haring David na itago ang kanyang kasalanan at sabay agawin si Bathsheba kay Uriah.
Alam ko na, kung ang asawa ni Bathsheba na si Tenyente Uriah ay mamamatay sa labanan, pwede ko nang maging asawa si Bathsheba. Ha! Tapos, mapagtatakpan ko na ang aking kasalanan at makukuha ko pa si Bathsheba. Yes!
Kaya't sa isang liham ay iniutos ni Haring David kay Joab na ilagay si Tinyente Uriah, asawa ni Bathsheba, sa harap ng labanan kung saan pinakamatindi ang digmaan.
Huy! Ilagay si Tenyente Uriah sa pinakamapanganib. Mamamatay.
Ayon sa utos ni David, inilagay si Tinyente Uriah sa harapan ng labanan at doon siya namatay. Pagkatapos ng kamatayan ni Tinyente Uriah, kinuha ni David si Bathsheba bilang kanyang asawa at dinala sa kanyang palasyo. Bagamat namatay si Tinyente Uriah, natuwa si David na hindi natuklasan ang kanyang masamang ginawa. Ngunit nagalit ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, kay David dahil sa kanyang masamang ginawa. Labis na masama sa paningin ng Diyos ang ginawang plano ni David.